Magandang araw po sa lahat. So, ang sisilipin natin ngayon sa aking collections ay ang mga perang papel nung panahon ni Marcos. So, ito po yung dalawang piso. Kung mapapansin po natin, nandyan yung kanyang trademark talaga, yung ang bagong lipunan. So, yan talaga yung mga tatak ng Marcos. May merong bagong lipunan. At ito siya yung Bangko Sentral na seal. At ang sa likod ay si Emilio Aguinaldo. Ito alam natin lahat ng mga Pilipino, yung pagwagayway ni Pangulong Aguinaldo ng Watawat. So ito siya yung dos peso. Kung napapansin nyo, mas komplikado yung disenyo nila. Wala pang masyadong security features that time. Kaya ang ginagawa ng ating Bangko Sentral, ginagawa lang nilang komplikado masyado yung ating pagka-disenyo. Tingnan nyo, sobrang hirap niyan gayahin. Kasi wala pa sila yung kagaya ngayon na may mga security features na na marami. So isa lang sa mga pang ano nila, depensa, yung hirap gayahin talaga yung disenyo. Kaya para sa akin, isa ito sa napakagandang, napakagandang pera na nagawa ng Bangko Sentral. So ito yung kanyang twenty peso. Ayan, sa likod din po yung Malacanang. Tingnan niyo po yung pagka-disenyo niya sa mga gilid. Yan po yung nagpapahirap gayahin sa kanila. Okay. And then, si Manuel L. Quezon. At ang bagong lipunan. And then, yung number ten peso ay si Apolinario Mabini. Ayan po. Pirmado siya ni Ferdinand Marcos, ang Pangulo ng Pilipinas. At ang sa likod yung simbahan. Ang pinaka well-known na simbahan sa sampung piso. Okay. And sumunod dito rin po, meron din ay yung limang piso na nalagpasan. Ang limang piso, si Andres Bonifacio, ang kilalang pinuno ng Katipunan. Ayan, sa likod, yung uh, kanang pag-registration gamit yung dugo ng kilusan ng Katipunan. Siya sa limang piso. At ito rin po yung ating fifty peso, si Sergio Osmeña, dating Pangulo ng Pilipinas. At ang sa likod ay ang National Bat- uh, Gusaling Batasan. Ayan. Pansin niyo yung mga guhit, medyo komplikado talaga siya. Pinong-pino yung pagkaguhit po ng mga yan. Kaya yun lang yung security feature niya, hirap silang gayahin. Okay, so para sa one hundred, si Manuel Roxas. Okay, see the, yung mga design niya. Focus natin, ayan po. So, napakahirap ng ano niya, disenyo.
Okay. But of course, then in time, binago na rin to ng Bangko Sentral dahil naging ano na yung mga, mga counterfeiter, gumaling na rin, kaya binago na rin nila nito. So sa panahon ni Marcos, meron din siyang mga commemorative, ibig sabihin uh, na mayroon sila mga overprint ng panahon nung February seventeen and twenty-two, nineteen eighty-one, bumisita sa Pinas si Pope John Paul the Second. So yung pagbisita niya, ayan, andyan po yung ano, yung Juan Pablo the Second. Minarka sa barya natin, commemorative. Yun pa rin po sa likod. So yung kaibahan lang nito, yung sa uh, regular na dos peso. So ayan po. Yung sa regular ay walang overprint. And then kung mapansin nyo po yung dito, red yung ano niya, serial number. Dito po ay black na. So ibang series na ito. And the same time, meron siyang commemorative or overprint. And iba pang commemorative sa panahon na ito ay ang noong June thirty, nineteen eighty-one. Ayan po. Sinilyuhan din po ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. And also this, this paper money or banknote, star note siya. So yan po ay added value sa mga collectors. Star note na, overprint pa. So napakagandang collection po. So ito po yung mga pera ng panahon ni Marcos. And all is kept in good condition. Puro sila walang fold. Lahat sila walang fold. So napakaganda. Thank you for watching po. Maraming salamat.